Itong gulong ng motor ko guys ay uh, binili ko to nung August twenty. So ito na itsura niya guys. So after two months and three weeks, kasi ano na ngayon, November November four. So two months and three weeks, ito na itsura niya. <clears throat> Ferille ito guys. Ang stock nito, pangalawang gulong nito, ang stock nito na gulong ay Federal. Saka pala, ang motor na to guys ay bago pa to, mga five months pa lang, ah, six months. So bago pa, nakadalawang palit na siya ng, ay, nakapalit na siya ng gulong. Kasi alam nyo guys, yung tinatakbo ko ay halos, oh, yung mahigit kumulang two hundred kilometer ang, ang tinatakbo ko araw-araw. Mapahinga lang ako linggo, day off kasi. Uh, minsan pag walang pasok, siguro sa isang linggo ay dalawang beses walang pasok kung mahina ang biyahe. So ito ang naging resulta guys. Yan ang resulta niya sa sa long ride araw-araw. Hindi talaga siya tatagal, tatagal ano. Yung dating gulong nito guys, yung stock, yung Federal na gulong, umabot siya ng mga tatlong buwan din, mahigit. Araw-araw din yun. Kaya lang, ang pinagkaiba nito tsaka, tsaka yung Federal, yung Federal guys, pag ganito na yung gulong niya, madulas. Ito medyo makapit pa. Ayun. Kasi yung tinatakbo ko guys, ganito eh, ganito kalayo.
Okay, magsisimula yan dito guys sa uh, yan, yung may yung may mark kung saan yung location natin hanggang dyan sa may paliko dito sa may medyo curve curve na yan guys. Ayan yung may naka uh, red line. Sundan nyo lang yan. Pasensya na kayo sa editing ko guys ha, medyo medyo mahina eh. Tapos itong sundan nyo lang itong yun hanggang dito sa may Luz Biminda, sa may red na yan na line papunta dito pababa. Ay, dito guys. Tapos balik na naman ako. Doon na ako pipick up ng mga i-deliver ko. Balik na naman. Tapos sundan nyo lang itong line na to na uh, malaki. Ito yan ang kalsada guys. Dire-diretso yan. So tapos dito sa may curve dito, dito na yung intersection papuntang West Coast. Tapos ayan guys, sundan nyo lang yung kulay, ah, uh, yung medyo pink na kulay na yan, yung maliit na kalsada. Ayan yung mga bundok na yan dyan guys, inaakyat ko yan. Dire-diretso yan hanggang makarating doon Uh, yan, paliko-liko na yan dyan hanggang makarating sa may Napsan Beach na yon. Tapos ayan, West Coast na yan dito guys, tabing dagat na yan, tsaka mga overlooking. Pero napakalayo yan. Hanggang sa makarating ng yan, dire-diretso. Dire-diretso lang yan, seaside na yan. Hanggang dito sa Culandanum guys. Ayan, actually dadaanan ko na yung Apurawan, hindi ko lang napakita. Dito sa may Culandanum hanggang dito pa yung dulo, pinakadulo ng aking uh, delivery. Mula Culandanum hanggang dito guys sa uh, Kalyagon. Ito, mamarkahan ko ng red dyan ay mga two kilometer pa yan hanggang uh, mula doon sa Kalya, uh, Culandanum guys. So pag deliver ko doon, balik na naman ako guys. Siyempre same ano pa rin, yung pa rin dadaanan natin. So inabot siguro guys mula doon sa pinanggalingan ko kanina hanggang doon makarating sa Kalyagon, maabot yun ng mga eighty-nine to ninety kilometer. So times two lang yun guys hanggang pabalik. Balik na naman tayo sa the same way. Pauwi na. Oops, para lumagpas yata ako. Uh, napalayo na yung scroll ko sa mapa. Pasensya na kayo guys, medyo uh, baguhan lang tayo sa editing. Balik tayo doon sa dat. Oh, dali, wait. Balik tayo, balik, balik. Naiba yung way mo eh. Balik tayo doon sa may Napsan Beach. Ayan, balik natin yung same way. Yan, yung dating dinaanan kanina guys. Yung pa rin ang babalikan natin hanggang balik na naman tayo. Ayan, dito sa may curve na to. Kanina, balik tayo dun sa may Luz Biminda. Tapos dito ako magre-report. Dito ko isa-submit yung aking mga ayan, sales. Hanggang balik na naman tayo. Pauwi na tayo ng bayan.
So yun lang guys, update ko lang kayo sa gulong na to. So baka within, eh, pa ba to? Matigas pa ba? Oh, mga siguro kaya pa to ng mga isang linggo o di na. Palagay nyo guys. Ayun, oh, medyo ano na dito. Pag ito natusok ng wag naman sana. Ayun lang. So palit tayo ng panibagong gulong sa sunod. Try naman natin ibang brand. Okay, thank you.